Mabilis, hindi ko rin nakita pero may lalaki ng lookout dyan na nakita ko.
Ganito inilarawan ng isang biktima ng salisi noong December 18 ang tagpo nang pasukin ng isang kawatan ang kanyang tindahan ng feeds sa Baguio City Public Market. Sa kuha ng CCTV sa labas ng tindahan, makikita ang pagpasok ng isang babae. Makikita rin ang isang lalaki na nakatayo sa labas na di umano'y lookout ng babae. Hindi na nakunan pa ang mga sumunod na pangyayari hanggang sa lumabas na ang babae sa tindahan.
Pina-review ko lang yung video tapos nakita ko na ano, pumasok siya ng matagal. Tapos may lookout siya dito, lalaki, na naka ano, tinakpan niya itong pintuan. Pero ano lang naman, seconds lang. Dito po yung bag ko eh. Pero kinuha niya. Kinuha niya dito. Sa ilalim, nasa ilalim siya. Hindi niya binitbit lahat yung bag.
Lumabas ang biktima sa kanyang tindahan nang mangyari ang pagnanakaw. Tinangay ng hindi pa nakikilalang babae ang pouch ng biktima na naglalaman ng susi, alahas, pera, ATM cards at iba pang dokumento.
Sana magbagong buhay na siya. Kasi ipapakain niya sa pamilya niya, ganun, nakaw.
Ayon sa barangay, posibleng miyembro ng salisi ang mga sospek na nang bibiktima umano ng mga vendor sa Baguio City Public Market lalo na ngayong Pasko. Ikinababahala ito ng barangay lalo na't dagsa muli ang mga mamimili ngayong magpapasko.
Dahil kahit saan natin pumunta sa lugar na itong ganitong season na <laughs> lalong maraming tao, hindi mawawala yan kahit saan lugar. May mga salisi na sinasabi natin, eh, yan eh, halos alerto na rin yung mga itong barangay natin. And then may mga kung naman na nag-iikot na mga kapulisan natin, and then mga task force ng mga POSD.
Naidulog na sa BCPO ang insidente pero hindi pa nagagawa ng formal na report. Ayon sa mga pulis, nakilala nila ang di umano'y babaeng sospek na dati nang nakulong dahil sa kasong pagnanakaw pero nakalaya ito matapos makapagpiyansa.
Yung pinupost na yan na picture ng babae, dati may record yan talaga. So, pwede naman nating filean ng regular yan kung mag-report sila at magbigay ng statement.
Hindi muna isinapubliko ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng babae. Aabot na sa 40 pulis ang itinalaga ng BCPO Station 7 para magbantay at magpatrolya sa Central Business District ngayong magpapasko.
Palagi naman nating sinasabi sa ating mga kababayan na pag ganitong pumupunta sila sa mga matataong lugar, ini-encourage natin at palagi naman nating sinasabi yan na ingatan nila yung mga gamit nila.
Kanina, nagsampa na ng kasong theft ang biktima laban sa mga sospek. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Ilan? Sa BCPO, sir.